Hi guys, good day, Angelo here. Welcome to my channel and welcome to another vlog, another booking vlog. So for today's video guys, samahan nyo ako kasi may biyahe ulit tayo kay Grab Express and hindi natin kakalimutan si Lalamove and Transportify. So kung sino may magandang booking doon, sisilip-silip tayo and susunod-sunod din. So kanina pala guys, sa may bandang Festival Mall, eh, meron tayong booking na na-complete. So hindi ko na-expect yon and ayan yung booking na yan. And then after ko makomplete na yung booking na yan, eh meron tayong nakuha ulit kay Grab Express dito sa may Putatan na Brugger Street yung pickup. Tapos dadalhin natin sa Makati Avenue, may Starbucks. So 587 pesos plus 9 and then 5 gems. So yung estimated time of arrival natin is 39 minutes and then yung distance is 19.4 kilometers. So ayun guys, proceed tayo sa ating drop off sa ating second booking. So update ko kayo guys later and dyan na kayo. Ayun na nga guys, nandito tayo sa Ayala Avenue, Makati, Starbucks. So na-deliver natin yung item kay ma'am and sabi niya bibigyan tayo ng tip. So goods na goods yun. And then tambay muna tayo dito konti, ikot-ikot, and then if ever wala tayong makuhang booking kay Grab Express, try natin pumunta ng NAIA Terminal 3. So ayun guys, update ko kayo later. Okay guys, meron na tayong third booking kay Grab Express. So 2.7 kilometers yung distance papunta sa pickup and then 10 minutes yung estimated time of arrival. So dyan lang yan sa may BGC 24/7 McKinley. So let's go! Okay guys, so nandito na tayo sa pickup location natin sa BGC 24/7 McKinley. And nakuha na rin natin yung item nandiyan sa likod. So dadalhin natin to sa BF Homes Parañaque. So ang estimated time of arrival natin is 33 minutes with 15.7 kilometers. So ayun guys, punta na tayo sa drop off and update kayo later. Okay, nandito na tayo sa BF Homes Parañaque para sa third booking natin kay Grab Express. So na-drop off na natin and naiabot yung mga item kay Idol. So goods na yun. And then konting update lang sa third booking natin or sa tatlong booking natin kay Grab Express, we earned 1,602 pesos. Kasi dun sa pangalawang booking, nagtip si Idol ng 150 pesos dahil na traffic tayo kanina papunta sa Makati. So goods na goods yan. Thank you so much po, Idol. And then ngayon guys, dito sa Sucat Parañaque or BF Homes Parañaque, medyo matraffic. Try ko tumambay saglit and then let's see if may papasok na booking. Pag wala, lakad tayo or gapang tayo pa airport.
Okay guys, meron na tayong pang-apat na booking kay Grab Express. So nandito tayo sa loob ng BF Homes Parañaque. So kanina parang 1.2 distance lang yung layo natin. And yung booking na to is 873 pesos cash payment. So babawas pa yung commission ni Grab doon. So malinis na yung 653 pesos. And then yung distance ng drop off natin is 22.7 kilometers. And ang estimated time of arrival natin is 1 hour and 12 minutes. So ayun guys, medyo hapon na or magagabi na. Proceed na tayo. And then hoping na hindi traffic. Okay guys, so nandito na tayo sa C. Raymundo Pasig para sa ating drop-off location. And naiabot ko na yung dalawang San Rival cake kina Idol. So goods pa naman siya, malamig pa at hindi pa tunaw. Grabe yung traffic na inabot natin sa C5. Pero okay naman. And ayun nga guys, sa araw na to nagkaroon tayo ng apat na booking kay Grab Express. So tatlong Grab Pay, isang cash payment. And we earned total of 2,278 pesos. So goods na goods na yan. Meron na tayong panggas at panggala bukas. So ayun. I think sobrang traffic pa rin. So tatambay muna ako dito. And then I'm going to end this video na guys. See you in next vlog. This is Angelo and bye for now.